Dito pa kami ngayon, guys. Ito yung kakainin namin. Ayun na yung dalawa. What's that, that one?
Hingi ka ng disposable mamaya.
Grabe, kumuha sila ng isang kaldero na na sele. Bob, doon nga sa kabila. Ayun niya guys, oh, ang lalaki ng...
Gusto mo ng Coke?
No.
Ayaw. Ikaw?
Yeah, it's toast box, you know?
Tara na! Branded coffee?
Toast box, guys. Kay magka, magtsatsaa kami. Ano sa'yo? Coke? Na, kumuha ka na lang ng Coke. Hindi nga kami nagko-Coke. Sana all, guys. Isang Coke lang ang papabili niya sa akin. Isang libo, isang thousand ang bibigay niya na pera, di ba? Hindi ba naman ako murahin yan mamaya doon sa tindahan? So, sana all, guys. Ayan, oh. Basta si Debbie may, may karga-karga na ampaw. Sigurado yan. Para pag wallet lang, huwag niyo asahang may pera yan. Oh, Bob, dusod ka doon. Kasi dito ako upo. I mean, dito ako.
Kaya nga, para ano mag-aabot
Ah, ba?
Okay guys. As usual, our favorite Mala. Mala. Mala sexy. <laughs> Tapos rice. Tapos siya.
Bakit isang ano lang, isang bowl lang?
Ano?
Bakit isang, ano hindi, may ano ng baboy, may balat? Lahat kinuha. Ano to? Para may noodles. Dali, ba, bakit itong noodles? Dapat coke lang.
Ano?
Dapat plant noodles.
Mare mareklamo.
So yan guys, paspasa na naman ang nguso nila. Paglamon na naman ang mga kinakaharap sa araw na ito. Kain tayo. Shout out po sa inyong lahat. Kamusta ang mga nguso nyo? Nagsilamon na ba kayo? Kain tayo guys. So yan guys. Nasampulan na naman namin ng three one three. Na-finish na. Hindi man niya naubos yung pagkain niya kaya excited man siya.
Uy, wow, baka sabihin na naman yan sa premiere.
See? Si Debbie pangiti-ngiti lang yan pero boss job na yan.
Hindi masarap yung sabaw pero napinis. Hindi, joke lang. Masarap yung pagkain. Nakadalawang bowl ako ng kanin, oh. Ah, makin mo yung tinan mo. Oh. Sunod, sunod, sunod ang bowl. Binuksan na nila yung mga dekorasyon dito sa... Ayun. Ngayon yung favorite naming ice cream, oh. Dirty ice cream. Medyo busy dito sa side na to. Kay linggo ngayon. O, diba? Nangangamay na yung music. Nangangamay Pasko na. Asan kaya yung music na yun? Ay, andun pala sa poste. Maganda kasi ngayon ang panahon kaya maraming tao. Shout out sa inyong lahat, guys. Ayun yung dalawang sismosa. Diba? Andun yung dalawang marites. Nagmamarites sila pareho. Nagmamarites sila kung anong kung anong pagkakagastusan nila. Tingnan niyo yung dekorasyon dito, guys. O, diba? Maaga. Oh. Maaga. Kamukha ni, kamukha ni Senator Bong Go yung lalaki.
Kabig ng
So, andito tayo, guys. Nandito tayo ngayon sa Ring Toast. So, nagpiperya tayo. Tingnan na natin kung anong meron dito sa loob ng box. Madaya tong laro na to ay. Madaya yan. Ay, may octopus, oh. May banana, Babs. May octopus, oh. Tingnan mo yung octopus, guys. Tingnan mo ang mahal niyan. Ilang magkano ang isig, ano, ang bawat, bawat ring.
Wala, nakashoot siya.
Ang ganda ng octopus, guys, oh. Dali baga. Ganito yung parehahan, guys, sa Singapore.
Nakashoot siya.
Yeah, ayun, oh, kulay pink. So, ayan. May octopus. Hmm. Diba? Shooting balloon. Dito tayo bibili ng twenty dollars per card nila. Hindi ko alam kung ilang games ang meron dyan sa twenty dollars. Ay, dito pwede siguro tayo dito, guys. Wow. Baho naman itong katabi ko. Bakit pare-parehas yung price nila, ha? May octopus din siya. Dali man siya nakasiyot. So, ganito lang, guys, ang kanilang ang mga ganito lang ang parehahan ng Singapore. O, di ba? Masaya ang laro nila kay nag-iingay sila. The Slam Dunk. Slam Dunk.
Ganito lang siya sa labas, o diba? Maganda yung Christmas decoration nila banda dito lang sa entrance lang yan guys, maganda. Binuksan na rin nila yung ano doon, oh. O, diba? Kidstopia. Si Meow. Meow, meow. Babs, ano doon tayo sa baba?
Sakay tayo niyan.
Yeah. P D, ayan oh. Namaril na si Dodong. So, ganyan lang siya guys. Tignan niyo yung pisngi ni Debbie, may, may two little star. Diba? Ganyan sila magmarites guys. Malalakas yung banganga nila. Welcome to Xiao. Xiao Xiao. Nag-ikot-ikot lang kami guys. Alas singko na. So guys, we are here at luggage station. Kay pauwi si Madam Debbie, kailangan natin ng luggage. Titingin tayo ngayon kung alin ang maa-affords natin. Ay, ayun na. Bundle set. Hmm. Nahanap namin kung alin ang nahanap namin kung ang ganda ng ano nila guys, oh. Hindi baling mahal basta ano siya. Basta nagtatagal siya. Yung sa akin kasi kailan pa yung binili? twenty fifteen pa yata yung sa akin. Hanggang ngayon, buhay pa man din siya. Yun nga lang, kulang-kulang three hundred man yung sa akin ba. So, kamusta naman po ang lahat? Wow, Samsonite. How much this one? Oh, kulang-kulang nine hundred ah. Very nice. Very, very nice.
Ganito yung sa amon ko, oh. Kailang kulay puti yung sa kanila. This is the one. That's one, that's one, that's one. Yeah. Delcy Paris. Ang mahal ah. one eighty yung pinakamaliit niya. Pero not bad. Pwede na, pwede na. Ang dami pala niyang color ah. Hmm. Ganyan yung kila amo. Hindi bali mahal, basta magtatagal sa yung sa akin nga eh.
Pero okay na din yun ah.
May kulak, kaya okay na rin.
Depende naman sa paggamit mo.
Yeah, oo na, okay na, okay na. Hindi naman ako nakikipag-away sa'yo. Bakit ba? Inaano ba kita? Ang dami-dami mo sinasabi, wala naman ako sinasabi.
Depende naman yun sa paggamit, guys, oh. Promise.
Dili pa sila tapos, guys. O, sabi ko sa'yo, mag-aalcohol si ate.
Baka nung, ano pa to, nung kakapanganak pa yun, ano ko.
Meron pala dito, tagal-tagal namin naghanap ng gayan.
Dati di ba dito kayo sa kabila?
Ayan guys, mag...
Paikot-ikot lang ako dito. Apat ang pwesto ko dito.
Ah, kaya nga dati, kaya nga nakita ko, kaya nga, kaya nga,
One, two, three, four, five.
O, di ba?
kaya nga tinuro ko, sabi ko parang dito yung dati.
Yan ang shop namin before.
Kaya nga sabi ko hindi dito yung kaya, kala ko sarado, kaya nga sabi,
Nag-stay ako sa dulo. Nandito ako, nandyan ako, dyan, dito.
<laughs> Di ba?
At last, ito na ang last.
ito na.
Dito na ang may forever na siya.
Next month, wala na. Wala kami yan sa kabila.
Video mo ko.
Ayan na guys.
Baka, baka gusto niyo yung wedding ring, guys.
Dadagdagan niya yung turok niya. Magpapasyat na siya.
Bangkok yan, te. Thailand.
Hindi yan as in ano. Yun ang pinaka the best na
学习发愁，网上找的学习资料零零散散，学了就忘。其实啊，中文学习也得有清晰的框架，别担心，悟空来帮你。在悟空，我们自主研发了一套科学高效的中文学习
Oh no.
Hindi, sanay naman na si ate. Alam na ni ate yan.
Hindi ah.
设计课程，一步带着孩子进步，
Ito nga.
Mga lawag.
读写各方面
O, sabi ko sa'yo, irarab niya ng ano yan eh, ng alcohol.
中文学习基础。最重要的是，
May sariling distansya na.
一对一教学，有专属老师根据孩子实际情况灵活调整学习进度，每节课都环环相扣，课教
Huwag mo sasabihin, te, basta
Oo, wala lang one, two, three.
Kaya diretso mo ng putok.
稳稳当。
Kasi, para masarap.
下方链接免费领取课吧。
Wala ko i-ano dito.
Boom.
Sabi mo walang one, two, three. Sabi ko walang two, three eh.
<laughs>
Sakit na eh. Hindi pwedeng iligo to, te.
Pwede. Huwag mo lang galawin kasi masakit.
Pero wag mo na. Oo.
Kasi,
Ang sakit nga.
Oh, may iiyak na siya, Bob.
Ay, ganun lang yan. Sa una lang yan.
o parang napitik lang.
Mm, parang kinagat.
Kaya ko yung pen.
Kaya nga.
Sige, sige, sige na magbilang. Ako na, relax.
One, two, three.
Diretso na.
Dumugo ba?
Never dumugo yung ear piercing.
Sanay na sanay si ate, oh. Ang galing.
Sakit eh.
Papaturok, magpapaturok din ako.
Halika na.
No, wag na na hintay.
Sakit. Walang gamot to, te? Ganyan lang?
Malagyan mo ng Maltayulit or Betadine.
Gusto mo lagyan ko ng alcohol?
No! Umapti yan.
Oil lang, oil. Oil, malinis.
Oil lang, oh.
Oil, oil.
Kahit anong oil, basta malinis.
Baby oil. Oo.
Tagal na kasi namin naghahanap dun sa baba ng magtuturok. Dito pala.
Eh, hindi mo lang sinabi.
Yung sa baba, kung hindi basta-basta lang sila mag-ano.
Ah.
Basta dito talaga kasi yung isa kong kaibigan dati na si Karen. Diyan kayo eh, diyan oh.
Diyan na. Tagal ako nag-ano. Libo-libo na yung inano ko na.
Oh.
Kaya sa, akala ko nga sa, sarado kayo kasi close dyan oh.
So, ayan guys.
Tandaan mo yung ukay na ano ko.
Okay na siya.
Okay, okay, okay.